Hello, hello, madlang people! Magandang araw po sa inyong lahat. Tara ngayong araw, samahan niyo ako. Ka magmumukbang tayo, kakain tayo ng dampa. Itutour ko kayo dito sa Kuwait City kung saan ang pinakamasarap na dampa dito. So, tara! Eto na guys!
Kakain tayo guys. Grabe, gutom ako. Magdadampa kami ni ate.
Dito lang sa U T C building ang masarap na dampa na ito. So ayan guys, talagang hindi ka mabibitin sa kanin dahil only rice ang kanilang kain, ang kanilang kanin dito at saka only mojito din. At ang sarap ng kanilang mojito at ang kanilang dampa. Ang sarap talaga ng sauce, talagang mapapakain ka at mapapawaw ka talaga. Kaya hindi namin yan nag-, naubos guys, nakapagbaon din ako sa bahay, nagdala din ako. Tapos, ang ginawa ko, siyempre naubos namin ang kanin, ulam. Humingi pa ako ng kanin. <laughs> Nakakatawa nga eh. Humingi pa ako ng kanin kasi may konti akong ulam, hindi ko nati-, naubos. Tapos naubos yung kanin. Tapos yun, binigyan nila ako ng kanin. Ganon sila kabait. Tapos ang sarap talaga ng crab. Gustong gusto ko talagang kumain ng ganito ba. Inshallah pag uwi ko, magluluto ako ng ganito sa aking kusina ha. Hindi sa kusina ni Amo, sa aking kusina. Inshallah, inshallah. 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 Makakauwi din tayo after ng contract. At saka guys, ang sarap din ng kanilang bagoong, promise. Talagang mapapakain ka talaga. So kaya bumisita na kayo dito sa kanila. Ayan, ang sarap talaga. Tapos, mayroon din kantahan habang kumakain ka. Yun, pwede kang kumanta pagkatapos. Pero ako, ayaw ko nang maingay. So, mas gusto ko yung parang yung kainan na walang kantahan. Yung parang peaceful, yung ganun. Hindi maingay kasi siyempre sa kabila kakain ka, tapos sila sa kabila kumakanta. Pero yung mas gusto ko yung walang kantahan. Pero siyempre yung iba, di ba, hindi naman tayo pare-pareho. Yung iba gusto yung masaya, gusto yung may kantahan. Hindi naman pare-pareha yung tao. So, okay lang yun. Naintindihan naman natin. So, dapat eh, talaga tayo namang Pilipino, talaga mahilig tayo sa music, sa kantahan, di ba? Magsaya. So, okay lang yun, guys. Paminsan-minsan lang naman. At isang ling, isang buwan, isang beses din ako lumalabas dito. At hindi din ako lagi pumupunta dito at kumakain ng ganito kasi siyempre hindi ko din affordable. Minsan kapag kailangan yung kailangan ng magpadala, siyempre minsan lahat ang sahod na ipapadala lahat, walang natitira kundi yung pagkain lang, pamasahe lang. So kailangan minsan talaga mag, magtitipid. Kaya guys, nagtatanong pa sila, gusto mo pa ng kanin, ganyan. Gusto nyo pa ng, uh, gusto nyo pa ng kanin, gusto nyo pa ng juice. Eh, kahit madami pa sila nakikita, talagang nagtatanong sila kung gusto mo pang magdagdag. Ganun sila kabait talaga, super. Ganun sila kabait. Masasabi ko, mabait talaga itong mga staff dito. So, and guys, dinagdagan yung kanin ko. Grabe. <laughs> Yung, ang daming kanin kanina, kulang pa. Kaya talagang mapapakain ka dito kasi ang sarap ng sauce. Ayan, nakita nyo naman yung kanilang kanin, umuusok pa, diba? So, kapag kakain kayo dito guys, ito yung tips ko. Huwag kayong kumain galing bahay. Para pagdating, madami kayong makain, diba? Para sulit kasi only rice naman, diba? Para sulit. So kapag inshallah babalik ako ulit dito, gagawin ko yan. Galing bahay, hindi ako kakain para madami akong makakain dito. Talaga mapapakain. Gusto kong maging palaban sa pagkain. Pagdating ko na naman ng bahay, <laughs> siyempre madami tra- trabaho na naman sa kusina ni Amo para may panglaban ako uli, di ba? Oo, handang-handa. Saan ka pa? Basta O F W, laging handa. So, ayan guys, kain lang ako ng kain dito. Nakalimutan ko na mayroon palang video. Kita nyo naman kung gaano ako <laughs> napapakain. Lamon is life. Lamon is life. My goodness. Ang dami kong napakain dito. Kaya hindi na ako tuma-, tum-, pumapayat eh. Diet ngayon. No diet ngayon. Magda-diet ngayon. Tapos bukas no diet. Sorry. So yun, munang, wala mo nang diet. Kain muna. Kain, kain. So guys, sana nagustuhan nyo ang video natin ngayong araw. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-share. Thank you for watching. See you again to my next vlog.